Hello guys! Ito na ating kuan guys, oh, lettuce. Hindi na tayo bumili ng lettuce guys. Ito nga klase nga lettuce. Dayon guys, natay kuan guys, mayroon tayong cilantro. Oh. Manguha tayo ng cilantro guys kasi magawa ako ng yung i-partner sa kuan. Lagyan to siya ng kamatis at saka sibuyas. Pagkatapos hinog na avocado. O yun. So, yun guys, so. Tama na siguro to. Dagdagan ko pa. Masarap to guys. Pagkatapos, magkuha tayo dito ng kuan guys, sibuyas. Sibuyas natin guys. Wala tayong cutter. Hindi ako nakadala ng cutter. Kaya yun lang. So, yun guys, di ba guys? Ito na guys, oh. May cilantro tayo. May cilantro, may sibuyas. Kamatis na lang ang kulang, pero may kamatis ako doon. Okay guys, thank you for watching.